Laki balo. Yun, yun, laki. Laki. Good morning, mga master, mga kasima, good morning. Fishing tayo ngayon. Bali, ako'y solo ako ngayon, solo. Hindi kasama si kasama. Dito uli ako sa Tingloy. Ayan o. Bali, jijigging sana ako doon. Kaso, lakas ng hangin. Papahid ako palayo. Hindi makapag-jig ng ayos. Kaya magka-casting tayo dito. Low tide ngayon, oh. Baba ng tubig. Solo lang tayo ngayon. So, pupunta tayo doon. Punta tayo doon mamaya. Doon. Doon. So, yan. Dala ko yung bangka ko. Oh. Medyo malakas ang alon, pero kaya naman ng bangka. Solo, mag-isa lang naman ako. So, ayan. Bali, mag-umpisa tayo. Ready na yung setup natin. Lalagyan na natin ng lure. Sige. Abang-abang na lang, mga kasima. Yun, mga kasima, dala ko yung aking ano, aking light na setup. Yung Kapong 702 at yung reel natin na Speed Demon, KastKing Speed Demon 3000. Braid line natin, Eastern Hunter 10 LB. Saka yung leader natin, yung ano, KastKing na Covert. At saka itong pain natin, itong ano, tandol. 6 grams, 6.1 grams yata to. In-upgrade ko na yung hook at pag nakakahuli ng kababalo, eh ano, natatanggal pag yung maliit na hook. Ito yung nakahuli ng kababalo nung nakaraang yung isang araw. Ay, isang linggo, isang linggo na. Ayan. So, dito tayo. Ito yung spot natin, oh. Sobrang low tide. Batuhan. Sabitan dito sigurado. Kailangan diskarte dito para hindi masabit.
Subukan natin dito. Sana makapison tayo dito. Tagal-tagal na ako hindi nakapag-upload. Ay, isang buwan na. Wala, malakas ang amihan eh. Hindi tayo makapag-fishing ng ayos. Hindi nga sumama si kay kasama dahil takot sa alon. Tayo, subukan natin dito. High tide na ito ngayon. High tide na. Subukan natin dito. Sana makahuli tayo dito. Ano, hindi tayo sumabit. Para hindi tayo maligo. Lakas na ng hangin. First cuts mga master, mga kasima. Kailangan nakataas ang rod para hindi sumabit tayo. Delikado dito. Baka sumabit tayo. Second catch. Dito ako nakahuli ng mag-asawang mamaw. Oh, sinasabi na. Hinabol eh. Humabol mga master. Fish on, fish on. Fish on tayo mga master. Yun, yun, oh, yun, oh. Oh, batalay. Kababalo mga master. Pagod ka na. Yan oh. Mga master. Oh, nasabitan. Ayos. Sabitan mga master. Dala siya yun.
Tatanggal. Yun. Fish on. Yun. Sabitan siya eh. <laughs> Dali, mga master. Palit tayo ng pain, ha. Palit tayo ng ano, ng lure. Ha? Yari siya eh. Ganda ng tama eh. Oh. Kadali rin tayo ng isa. Good size. Balo. Sabitan siya eh. Fish on tayo, mga master, fish on. Makadali tayo ng ano, wrasse. Ayos. Mga master, oh. Dali tayo. Hinahabol pa niya eh. Oh, nalagyan din ang tuhugan. Yan tayo, mga master, kasi ano, lapu-lapu. Good size na lapu-lapu. Kaso ang layo ng ano natin. Ano tayo, mga master. Yan. Peacock grouper. Good size. Laki balo. Yun, yun, laki. Laki. Mamaw, mamaw. Balo, yun, yun. Mamaw, balo. Master, mga master. Hindi ko matatanggal. Hindi ko matatanggal. Mamaw, mamaw, balo.
Come on, hook. Mga master, mamaw, balo. Yun. Mamaw, master, mamaw. Mamaw uli. <laughs> Yari! Ganda ng hook. Mamaw! Nakadali ulit tayo ng mamaw. Oh, ganda ng pagkakahook. Oh, mga master, oh. Dali na naman. Oh. Ay, ang aking lure, oh. Yung juicer. Juicer lure, oh. Oh, yan, oh. Nagkawala siya. Kunin ko na cellphone. Oh, mga master, mamaw. Woo. Mga master, oh. Yari na naman tayo ng balo. Oh, mamaw, oh. Ang laki, oh. Yan ang pain ko. Oh. Oh. Dalawa ng huli natin. Dalawa ng huli natin, ano, kababalo. Yan, monster, oh. Oh.
Laki. Hindi. Walang kawala eh. Yun. Yun. Ay, mga master, oh. Ang laki niya, no? Oh. Oh. Woo! Dali na naman. Dali na naman kababalo. Oh, mga master, oh. Dito ako sa ano, lipat ako ng spot. Paglipat ko ito, nakadali tayo ng ano, ng kababalo. Ayan. Laki niya, no? Laki niya. So, ayan. Oh, yan ang bangka ko, yun. Kakain muna ako at gutom na. Mamaya na uli. Yan mga master, nandito na ako sa bahay. Ito ang huli ko, oh. Yan, oh. Dalawang lapu-lapu, isang ras, saka dalawang kababalo. Yung isang kababalo medyo maliit, pero yung isa mamaw. Nakahuli na naman ako ng isang mamaw. Yan, oh, 2 kilo yan. Oh, yun. Hindi nakasama si kasama.